Alright, sa mapayapang buhay, tinawag at hinirang. So ngayon po mga kapatid, at nandito po tayo sa simbahan po. So ngayon po, kaya nandito po tayo ngayon sa Manila po, sa Intramuros po mga kapatid. Kung saan po ay kumuha rin ng mga motor certification para sa passport po rin po noon. So ngayon po mga kapatid, at ngayon na po nakapasok dito sa loob ng simbahan rin po. So maganda yung pagkakagawa rin ng mga imahe rin po dito. Dito po mga kapatid, oh. Ayan, oh. Ito yung mga inano ng mga nila po mga kapatid yan. Ayan. Maganda yung pagkakagawa rin sa mga imahe rin po dito. Ayan, pagkakagawa rin po niyan po mga kapatid. Sa mga pinag-anuhan rin po nila, yung kagaya ng yung inaano sa mga sinulid po mga kapatid, mga sa karayom na rin po yung mga kapatid yan. Ganda yung pagkakagawa rin po niyan, no. Ito, napakaganda rin po yung pagkakagawa rin kay, Mari, kay, kay Maria Magdalena rin po. Ina ng Diyos rin po mga kapatid. Ganda yung pagkakagawa ng mukha rin po. Kopyang-kopya rin, medyo pagkakagawa talaga mga kapatid. Pati kay Kristo rin po mga kapatid. Yung sa loob rin dun po, banda po mga, mga kapatid, ang ganda rin po. At napakaganda ng mga simbahan rin po dyan mga kapatid. Ayan, maganda rin talaga yan mga kapatid. Oh. Ayan. Ayan po yung mga kapatid, yung sa mga baka lang po yung mga kapatid. Oh. Sa mga pang-probinsyaan rin po mga kapatid yan. Ayan, ganda talaga pagkakagawa rin. Oh. Parang kung mga display po mga kapatid, parang ano na rin po yung kagaya sa mga museum na rin po mga kapatid. Kaya maganda yung pagkakaporma. Ito yung nagustuhan ko dito. Yan, medyo nakakita na rin po ako dyan sa pagkakagawa rin po dyan. Ayan na rin po mga kapatid. Ito, maganda rin po mga kapatid, oh. Kulay ginto rin po. Ito sa kahoy naman to, ito mga kapatid, eh. Ay hindi, kala ko kahoy. Plastic lang po pala yung mga ganito mga kapatid, eh. Kala ko siya eh. Ano po mga kapatid eh, kahoy yun pala eh. Ano po, mga plastic lang po rin yan pala. Ay po mga kapatid eh, tindi naman yung kay Chris, yung kay Kristo naman po. Ang pahit naman pa, parang ano rin eh, sa kahoy, yung parang gawa sa kahoy. Pero hindi yung gawa, parang tingin ko gawa yan sa mga ano po, sa, sa bakal po, ayan oh. Ang haba naman no. Ang pangit naman pagkakagawa nila.
Ito, ang kukit naman po nito mga kapatid, oh. Hindi natatanggal pala yan, nakadikit lang po yan. Ayan.